Nangako ang mga bagong opisyal ng Pilipinas Super League o PSL na maraming mga sorpresa ang nag-aabang sa Pinoy basketball fans sa pagsisimula ng panibagong season ng liga ngayong buwan. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel ng PTV Sports.
Bagong mga koponan at mas marami pang mga laro. Ito ang maaaring asahan ng Pinoy basketball fans sa muling pag-arangkada ng Pilipinas Super League o PSL ngayong darating na ika-9 ng Nobyembre. Sa pangunguna ng bagong commissioner at PBA legend na si Allan the Triggerman Caidic, umaasa ang liga na mapaigting pa lalo ang namamayagpag na industriya ng basketball sa bansa.
Kasi ang vision at saka ano nitong liga is ma-uplift pa namin ang basketball as a whole sa ating makatulong, an added opportunity for our players. Kasi sa sobrang daming liga, sabihin niya baka nagkakaroon na ng overlapping o kaya competition. Para sa akin, this is an added opportunity for them.
Kasalukuyang may 18 teams na ang kalahok sa liga at inaasahang maaari pang madagdagan ito ng dalawa pa. Single round robin naman ang format ng torneo sa first round kung saan uusad sa ikalawang yugto ang top 16 teams. Katulad ng US NCAA Basketball Tournament o March Madness naman ang format ng round 2 kung saan may twice to beat advantage ang top 8 teams. Pagdating sa Final 4 at Championship Round, best of 3 series ang paglalabanan ng mga natitirang koponan hanggang makoronahan na ang kampiyon ng PSL President's Cup. 5 game days a week ang schedule ng liga na magdaraos ng mga laro kada Lunes, Martes, Miyerkules, Biyernes at Sabado. Dagdag pa ni Commissioner Caidic, target din ng liga na maging daan upang makadiskubre ng mga talentadong basketbolista sa bansa.
Yeah, that's why I'm here. Siyempre, nabanggit ko nga kanina, one of the vision or vision ng liga is to give opportunity dun sa mga promising athletes o ma-enhance ang kanilang talent, ma-improve. Kung kailangan kong turuan sila, kung may makita akong magaling na shooter, turuan natin ng one-on-one shooting para makatulong sa Pilipinas, di ba? So, kasama yan sa plano.
Sa engrandeng opening ng liga na idaraos sa Smart Araneta Coliseum, masasaksihan din ng mga dadalo ang performances mula kina OPM legend Bamboo at social media star Yuki Takahashi. Rafael Bandayrel para sa Bayan.